Ngayong araw, tropa, ang pinaka bad trip na araw. Masisira yung pinakaiingatan kong perfect attendance. Oh no! <laughs> Ah! <laughs> Ah! Sayang. Kaya kailangan lagi lang tayong cool. Cool! Relax! Ah, ano oras na? 1:51 na. Good morning, tropa! Today is August 15, 2024. At ngayong araw, tropa, ang pinaka bad trip na araw. Bakit? Dahil masisira yung pinakaiingatan kong perfect attendance. <laughs> Ah! Ah! <laughs> Imagine, tropa, from January, August na. Pero sa tingin ko, hindi na ako aabot. Malilate na ako ngayong araw. <laughs> Ah! Ano ba naman, tropa, dapat magmumotor ako. Kaso nung oras na aalis na ako ng bahay, biglang bumuhos yung malakas na ulan. At sa tingin ko, kahit na magkapote ako at magmotor, eh malilate pa rin ako. Kasi nga yung daanan dito sa amin sa Cabuyao, eh baha. So kung magkakapote ako, mababasa lang din ako. Tapos sigurado pati sapatos ko basa, medyas ko basa. So iniisip ko na lang, hayaan mo lang malate. Pasok na lang ako, tapos gamitin natin to si Wigo Mengo. At yan nga, hindi ako nagkamali, baha. Baha ngayon dito sa Pulo. Kasi sobrang lakas ng ulan, buhos. Ah, nakaka-bad trip lang, di ba? Yung mga naghahangad ng perfect attendance. Kasi sa amin, sa company pinagtatrabahuan ko, ang perfect attendance ay may katumbas na reward. Pag nakuha mo yung, for example is, every 3 months o quarterly. Tapos pag nabuo mo yung isang taon, may another na reward. Ah, so ngayong August, wala, sira! Ah! <laughs> Time check, 1:49 na. 1:49 PM. Pasok natin ay alas 2. Umalis tayo sa bahay ng alauna. Pag ganong oras, tapos umuulan, tapos traffic, tapos baha, matik yun, late tayo. Nakaka-frustrate lang, grabe. Sayang. August 15 na, mga tropa, oh. Oh, walang dyan, binasa pa yung kotse natin. <laughs> Grabe, baha na dito, mga tropa. Tama yung ano ko, tama yung guts ko, tama yung naging desisyon ko na huwag na magmotor. Dahil mababasa lang ako. So anyways, yan talaga ang buhay, di ba? May mga pagkakataon na hindi mo masasabing mangyayari o hindi mo ina-expect na mangyayari. Ganun talaga ang buhay. Hindi perpekto. May mga bagay na wala sa kamay natin na mangyayari. Kaya kailangan lagi lang tayong cool! Cool! Relax! Dapat ganun lang. Kaso wala eh. <laughs> Ano oras na? 1:51 na. My goodness. Late! Late! Si buti pa si Ton-tonTv. Late! Super late sigurado. Aabot siguro ako doon mga 2:30 na. Sayang. Sayang bayad. There you have it, tropa. Buti pa si Tonton. Late. <laughs> Bye-bye.